Ang safe na bilhin na kotse ay yung sana less than forty thousand kilometers pa lang ang natakbo, less than five years old pa lang ang kotse, at sana full kasa maintain. Kasi kung yan ay tumakbo na ng mga more than eighty thousand kilometers or more than five years old na yan, like seven years old and up, tapos sa labas na nagpapa-P M S, medyo questionable, questionable na sa akin yan. Mas maganda magdala kayo ng magaling na mechanic para ma-evaluate kung goods pa ba yung presyo ng kotse dun sa kondisyon niya. Hello mga paps, I'm Kuya Shane at may na-receive tayong question, konting tips naman daw no sa pagbili ng second hand. Nako, medyo nauuso ngayon yung issue sa second hand ano, pero yun nga. Uh, para sa akin ano, ang pinaka-safe na pwedeng sabihin natin kahit hindi kayo magdala ng mechanic, eh okay pa rin ninyong mabibili yung kotse o halos walang problema yan na, na pwede nyo magamit ng matagal na panahon kung yan ay full kasa maintain. So kumbaga do sa service record, i-check ninyo kung less than three months pa lang yung pagkaka-check niyan sa kasa o yung service record niya at itinawag niyo sa kasa at sinabi nilang kaka-P M S nga lang naman talaga ng kotse, medyo ano na yan, okay na okay pa yan. Okay, then yun nga, kung yung kotse ay less than five years old pa lang. Kasi sabihin na natin, yung mga parts kasi niyan, eh, nagdi-deteriorate din naman talaga, lalo na yung mga rubber, no? Eh, sabihin na natin, kung yung gulong nga natin, di ba, ang recommended after five years ng, ng gulong, manipis man yan o hindi, kailangan nating palitan. So, yun ano. So, yung mga gasket kasi, pwedeng mag-deteriorate na rin yan after five years old, ano. At yun nga, yung ating kilometer. Syempre, pag mas mababa yung kilometer, means mas lessen yung gamit ng kotse. So kung sakali man ano, na kayo ay bibili ng more than uh, five years old o mga seven to ten years old na kotse, at uh, tinakbo is around eighty thousand kilometers or more than eighty thousand kilometers, at hindi na sa loob ng kasa nagpapamaintain, sa labas na siya, okay? Ang suggestion ko sa inyo dyan, magdala kayo ng magaling talagang mekaniko na mag-check nung sasakyan. Kung kumbaga kung balanse pa ba do sa presyo yung kondisyon ng inyong sasakyan na bibilhin, ano. Kumbaga, mas okay na kumuha. Then sin, siguraduhin natin na kung sakaling may mga nakikita mang minor issue is kung repairable ba. Although repairable naman lahat, pero may mga malaki kasing gastos na kailangan i-repair. So kailangan ma-check yun ng ating mechanic kung repairable ba. So pwedeng ibawas to sa presyo, mas mababa ninyo makukuha yung sasakyan. So ganun lang naman yan eh. Kung in good condition, walang pagawain, di okay na okay. Uh, pwede na natin gamitin kagad ano. Pero syempre yun nga, lagi kong sinasabi, pag tayo ay bibili ng second hand, i-expect na natin na may masisira. Okay?
O, i-accept nyo na yon. Kaya laging magtabi ng pera. Kung ang budget niyo ay five hundred thousand, huwag kayong bibili ng five hundred thousand. Nandun lang kayo sa mga four hundred to four fifty para yung remaining na pera ay itinatabi ninyo para kung sakali mang may magkaroon ng problema, eh magagawa agad yung sasakyan at mai-enjoy nyo ulit yung kotse na binili ninyo. Kung nagustuhan nyo yung video, paki-like na lang mga paps. At you can share this video especially sa mga bibili ng mga second hand na kotse. Salamat sa panonood. Keep safe mga paps.